Mga kapuso, nakabalik na po ng Hong Kong ang OFW na si Gloria Ortinez matapos siyang harangin sa NAIA nang mahulihan ng bala ang kanyang bagahe. Yun nga lang, na-terminate na po ng kanyang employer ang kanyang kontrata at nawala na po siya ng trabaho. Attorney Gaby, good morning.
Good morning din sa'yo.
Pag ganito bang mga kaso, attorney, meron bang pananagutan ang gobyerno?
Well, kung meron mang gusto siyang habulan sa palagay ko, eh, dapat siguro eh, habulin na lamang niya ang opisyal na siyang may kagagawa nito o kung mapatunayan man halimbawa na ito ay kaso ng isang scam lamang.
<clears throat>
Pero kung meron mang hahabulin, hindi na nga siguro ang gobyerno pa. As a general rule, ang pamahalaan po natin ay hindi mo na pwedeng kasuhan para sa mga kapalpakan ng mga opisyales nito, not unless pumapayag ito kung narinig niyo na yung katagang the state cannot be sued without its consent. So kailangan pumayag siya. At usually kung meron mang batas na siyang nagsasabing maaari itong kasuhan. So if at all, sa personal capacity na lamang ng mga palpak o kurakot ng mga public officials, kung mapapatunayan man ang pangungurakot na to o yung pagkagawa ng scam na nagresulta nga eventually sa pagkawala ng trabaho ng OFW na to.
Scam. So again, ano ba yung rason bakit hindi pwedeng direktang kasuhan yung pamahalaan?
Well, as a general rule naman ito, tulad nga ng sinabi natin, there are exceptions, pero kakaunti lamang. Kasi din naman, kung iisipin mo naman talaga, although gigil na gigil na tayo kuminsan kasi in effect kuminsan kapalpakan talaga ng pamahalaan. Pero ang problema naman, kung isipin nyo na lamang kung pwedeng kasuhan ng pamahalaan, baka wala nang nangyari sa pamahalaan natin at saka sa funds ng ating gobyerno, kundi labanan ng lahat ng mga kaso na ipa-file laban dito kasi katakot-takot ang magsasampa ng kaso.
Correct, correct.
So, ano ba yung halimbawa ng exception to the general rule? Ay, hindi. Kunwari yung Luneta Bus hostage taking, di ba?
Hostage, oo.
Yung mga Hong Kong na biktima ng hostage taking na to sa Luneta, pati ang Hong Kong government, ang tagal-tagal hindi humihingi, hindi lamang ng apology, kundi compensation at damages para sa mga naging biktima ng Hong Kong citizens.
Correct.
Pero, eh, sabi ng gobyerno, kasalanan nga to ng pulis, naging resulta ng palpak na pamamalakad ng pulis on the scene. Pero ang posisyon po ng pamahalaan natin ay hindi nga pwede ito dahil nga ang general rule, hindi mo pwedeng kasuhan at panagutin ang pamahalaan. Pero halimbawa, kung kayo, habang naglalakad sa daan, eh nasaktan kayo dahil nahulog kayo sa manhole, o di kaya ay nahulog kayo sa excavation dahil hindi ito tinakban or linagyan ng kinakailangan ng mga warning device.
Oo. Pwede yun. Oo, oo.
Maaari niyong kasuhan ng probinsya, ang syudad o ang municipality na in charge sa daan o excavation na ito, but only because meron po kasing specific provision sa Civil Code ng Article 2189 na talagang sinasabi na liable ang mga ito Kung may namatay o nasaktan dahil sa defective condition ng mga daan, building at iba pang public works. Otherwise, kung walang nakalagay na specific sa batas, eh wala din kayong hahabulin. At usually, sa ganitong kapabayaan, maaari nyo na lang habulin ang mga gastos, di ba?
Okay.
Sa pagpapaospital. Pero pwede nyo rin habulin ang lost income in case na nagtatrabaho kayo at nawalan kayo ng trabaho dahil sa pangyayaring ito.
So, ano yung recourse sa mga kawawang biktima naman, if ever?
Actually, wala.
<laughs> Wala talaga.
<laughs> Di ba? Katulad nito.
Okay.
At ang pinakamalapit na siguro na paraan para makakuha ng danyos or damages or compensation para sa wrongful detention ay Republic Act 7309. Meron tayo actually batas kung saan isang tao na biktima ng unjust imprisonment or detention ay maaaring humingi ng compensation mula sa Board of Claims. Pero ang mga entitled lamang dito ay yung mga halimbawa nakasuhan na convict tapos mali pala.
Okay.
Okay? Or yung mga na-detain pero hindi nakasuhan. Pero sa kaso kasi na to, kaya hindi siya covered.
Hindi naman siya kinasuhan, oo.
Hindi kasi nakaabot naman eh. Na-filean siya ng charge pero na-dismiss.
Pero inatras na.
So in the end, hindi po siya pwede mag-claim.
Yes, oo. Wala na.
Pero wag po kayo masyadong manghinayang kasi ang pinakamalaki na marerecover dito ay 1,000 piso. 1,000 for every month of detention.
Ah, ganun lang din.
Parang ganon.
Okay, oo.
So, parang hindi naman masyadong malaki ang nawala sa kanya.
Kawalan, oo. So, pwede na lang ba siyang, kung di sa pamahalaan, sa pamunuan na lang ng <laughs> NAIA, sa GM.
Sa pangunang, oo, sa kanila na siyang naging source ng kanyang mga problema.
<laughs> Okay, baka pwede gano'n na lang. Oo. Alright. Maraming salamat, Attorney Gaby.
Maraming maraming salamat din.
May mga natutunan na naman tayong bagong legal na mga insights from you. Thank you. Samantala, magbabalik pa rin po ang Unang Hirit. Diyan lamang po kayo.